Magandang araw sa lahat. Narito naman ang ating tip of the day. Huwag paliguan sa hapon, iwas sipon, iwas perwisyo, iwas disgrasya. Isa sa mga karaniwang pagkakamaling ginagawa ng mga baguhan sa pag-aalaga ng manok ay ang pagpaligo o pagbasa sa katawan ng manok kahit na ito'y sa hapon o bandang palubog na ang araw. Akala ng iba, basta't malilinis at basa ang katawan ng manok, ayos na. Pero ang bawat galaw ay may tamang oras, lalo na sa pagdating sa conditioning routine. Bakit delikado ang pagpapaligo ng manok sa hapon? Mabilis ang paglamig ng panahon paghapon. Kapag lumulubog na ang araw, unti-unti nang bumababa ang temperatura ng paligid. Kung sa ganitong oras mababasa ang katawan ng manok, mabagal na ang natural na proseso ng pagpatuyo, lalo na kung walang sikat na sikat ng araw at mahina ang ihip ng hangin. Maaring matutuyo ang balahibo pero hindi ang ilalim ng mga ito. Dito nagsisimula ang sipon. Nagiging sanhi ng respiratory illness ang kombinasyon ng malamig na hangin ay basang ka- at basang katawan ay recipe for disaster. Pwede itong magdulot ng sipon, baradong ilong or nasal congestion, pag-ubo, hinga na may tunog o wheezing. Kapag tinamaan ng alinman dito, ang manok babagsak ang kanyang kondisyon at stamina. At kung hindi maagapan, maaari magkasakit dahil sa kahinaan ng katawan. Hindi komportable para sa manok. Tulad din ng tao, stressful ang katawan ng manok. Ang malamig na pakiramdam habang basa, bukod sa hindi ito makakilos ng maayos, pwedeng bumaba ang gana sa pagkain at uminit ang ulo. Isang bagay na maaring magdulot ng behavioral issue o pagwawala. Ano ang tamang gawin? Paliguan lamang sa tuwing umaga, pinakamainam na oras ay mula alas siyete ng umaga hanggang alas diyes ng umaga. Sa oras na ito, presko ang hangin. Hindi pa matindi ang sikat ng araw, may sapat na init para matuyo agad ang balahibo at balat ng manok. Gamitin ang malinis na tubig na room temperature. Huwag gumamit ng malamig na tubig mula sa poso o gripo, lalo na kung malamig ang panahon. Ang sobrang lamig na tubig ay maaring magdulot ng shock sa katawan ng manok na galing sa pahinga o kulungan. Siguraduhin may maayos na drying area. Pagkatapos ng paliguan, ilagay sa kulungang may sapat na bentilasyon. Hindi kulob. May araw kung maaari pero hindi tirik na tirik. May proteksyon sa hangin upang maiwasan ang biglaang paglamig. Palaala para sa mga handler, breeder na baguhang enthusiast, Ang tagumpay ng isang manok ay hindi lang nasusukat sa galing nito o tikas. Nagsisimula ito sa disiplina at tamang alaga araw-araw. Ang isang simpleng pagkakamali tulad ng pagpapaligo ng maling oras ay maaaring sumira sa buwan o linggong pinaghihirapan. Tandaan, ang isang manok na inalagaan sa detalye ay manok na may taglay na disiplina at tibay na hindi lang sa panalo ay swerte. Ang ilan ay sa likod ng kulungan pa lang, ang tamang pag-aalaga ay panalo na. Magustuhan mong tip na din natin ito, huwag mo kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para dagdag tayo ng tip ng mga ganito. Salamat!